Magandang umaga po. Mag-unboxing tayo. Ito na siya. Wow! Ah! Ano to?
Hello and welcome to Celebrity Home. Anak ni Jhong Hilario na si Sarina, lalong pinahanga ang mga netizens sa kanyang bagong video kung saan nagtagalog challenge ito. Sa pag-toy unboxing ni Sari ay Tagalog lamang ang gamit nito sa pananalita, kaya naman natuwa ang mga tagahanga niya dahil di lang English ang kaya nitong salita. Nakakaaliw nga namang mapanood ang isang hinahangaang bata gaya ni Sari, dahil sa kakayahan nitong makipag-usap mapa-English man o Tagalog.
Magandang umaga po. Mag-unboxing tayo. Ito na siya. Wow! Ah! Ano to? Kuya Anyo, my star, and my brush. Mami, sobrang excited ako. Labas natin lahat. Ilagay dito. Lagyan ng tubig. Haluin na mabuti. Ang dami na. Ayan, okay na. Tingin tayo ng kulay. This kulay asul. Ayan, puno na. Guys, ang daming kulay, oh. Red is pula. Green is verde. And red is pula. Ito naman itim.
Oh, Sarina! What happened?
This the seed.
<laughs> Why did you put one big dot?
Oopsie. Lumutang. See? Kayo manggi. Ewa tayo ng itik. Yaw. Ito ay kulay rosas. Look. See?
Whoa.
It feel there.
I got you. Ayun, nasira all of it. Salamat po sa panonood akin. Pino tayo! Matagayad kayo. Salamat po.